Aray, aray.
Saka, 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 saka. Limpi, limpi, limpi. Saka, saka, saka. Ano tagal mo sakit, ano? Ano yung nagitagal sakit, ano? Ano yung nagitagal sakit, ano? Ano, tagtangan yung gibutang. Sabot ka? Tagtangan yung gibutang, sabot? Sabot? Tanga. Tanga. Sa kuha ni mga yung tagal mo sakit. Suya, kalagot. Suya, kalagot. Unsa ka mangkukulam, mababarang? Baga ko, wali ka magantos siya. Mangkukulam, mababarang. Baga ko. Sa rason. Hindi mo taga Bohol. Ha?
Kani sa sabon mo ni. Oh, tanggalin mo to lahat. Baka ibalik ko to sa iyo, ha? Tanggalin mo lahat, tanggalin. Tanggalin lahat. Ubusin ngayon. Gusto ko maubos ngayon, ha? So, wala mo madulot ng balan.
Duol man ni nagtagwang, isa ga namin tabuan na gani diha.
Nga sa ingon. Sa ingon.
Sa Garcia, katagwang, gidautan sa
Ang ingon. Dautan gad. Babae po, ingon.
babae.
Ah, pareho kami nakikita. Ah, okay, sige. Tanggalin lahat. Ano lagay mo dito? Anong nilagay mo sa leg? Anong nilagay mo? Anong nilagay mo dito? Ano? Ano? Bonbon? Ah, bonbon?
Bonbon daw, bonbon.
Bas?
Buhangin oh.
Balas?
Buhangin.
Ah, buhangin?
Buhangin.
Okay, tanggalin mo, tanggalin. Gamit mo yan dalawang kamay. Sige, lahat. Tanggalin mo yan lahat, tanggalin. Tanggalin lahat. Bakit? Anong kasalanan nito? Anong kasalanan nito? Anong kasalanan? Anong kasalanan? Wala? Ha? Bakit? Inggit lang? Nainggit? Ha? Inggit? Bakit? Anong kinikita mo dito? Anong kinikita mo dito? Anong kinikita mo dito? Anong kinainggitan mo? Ano? Ano? Ano daw?
Pera daw.
Maraming pera? Okay. Tanggalin mo yan. Tanggalin mo yan lahat. Ha? Kaya pala, walang ano ng doktor. Walang findings. So, asa maingon nga tumor, sa wala. Wasa maingon cancer.
Naglibog gani sila.
Di sa cancerous, wa maingon.
Nalibog ano.
Galibog na sila sa sakit na nga daw ga bukol-bukol.
Naglibog po. Okay. Okay. Sige, lahat. Tanggalin. Lahat. Yung bukol. Tanggalin mo yung bukol. Lahat. Punta sa ulo. Pababa. Sige, lahat. Sige, lahat. Sabihin mo kung ano na, tanggal na. Sabihin mo ko. Okay. Sabihin mo ko. Anong ginagamit mo dito? Pangalan? Picture? Ano? Anong ginagamit mo? Anong ginagamit mo? Picture? Okay. Tanggalin lahat. Tanggalin lahat. Tanggalin. Tanggal na? Tanggal na ba? Meron pa? Sige, lahat. Tanggalin lahat. Sige, unsa na mo?
Ako pag umangkon, ako may gagaw tapos.
Kumangko nimo.
Kami duha mag-uban sa Maynila. Anak ko, ako siyang ubanan kay nangita lagi may tambalay.
Ah, kamo. Ani-ani lang magsibo para patambal.
Oh, kay ako po kato ko nag-refer sa mo ako po itong pag-umangkon.
Okay. Tanggal na? Tanggal na? Lahat? Tanggal na? Lahat lagay mo? O, yung pangalan mo, tanggalin mo yung sa altar mo, ha? Sa'yo naman kukulang sa ano.
Kamot, kamot eh. Ate. Tupong na to balik imong line ha. Okay na. Oh. Tupong na. Di ba? So, gani ha. Taas to oh. Oh, tupong ang line. Tupong na po ang tumoy. Ingon ko, gumawa itong tambal. Dapat tupong ning line, dapat tupong pong tumoy ha. So, sabot wala na to. Ah, ganyan, gigana man to. Ito kita so ano? So, layo sa imong line. So, mga itong ikuag base imong line. Wala na itong gipatay nito.